Guys, good morning, good morning, no? So, yun. Yung ating kalapati, medyo malaki na sila. Kumakain sila. Ah. Ito naman si Naye. So, magpapakain daw siya ng mga rabbit. Pakain mo, Ye. Yun, oh. Kain siya ng mga rabbit. Kalahati lang, huwag mo lahatin yan. Pagkain na ng kalapati ang dinadala mo, yung maliit lang dapat ang ginagamit mo. Maliit na pang salok din natin dito sa pagkain. Mga manok namin guys, nagkakagulo na yung mga manok. Mga sweater, silky, saka yung mga Chinese chicken dun. Nagkakagulo na sila. Ito ang gamitin mo, Ye, ah. Maliit. Sabi ni Naye, bakit daw may itlog? May itlog sa kainan ng manok. Ayan, oh. Oh, mabasag yun, oh. Basag! So, ayun yung mga itlog, mga manok, nagkakagulo sila. Magre-refill tayo ng tubig. Yung manok natin. Basag ng itlog.
Ah, wala akong ginawa.
Alak ka.
Wala akong ginawa.
Basag yung itlog. Wala daw siyang ginawa si Nayi. Nagputok yung itlog. Buang na Nayi talaga si Nayi eh.
Ay, hindi.
Ay, Mochi. Basag yung itlog. Ay, Moch. Ay, si Mochi.
Pinunas niya pa talaga.
So, ayan si Nayi. Masipag-sipag na siya kunyari ngayon. So, guys, samahan nyo kami magpakain ngayong araw. Late na kami nagising. So, ito na ano yung itlog. Pupunasan muna natin yung ano. Pumutok yung itlog eh. Ito lang, bakit pumutok? Yung kunin mo yung may mga laman na yun, yun ang unahin mo.
Yung
Yung may ano, yung may basa.
May basa?
Yan.
Ito?
Oo.
Bakit?
Para matanggal kaagad. So, ayan. Mga kalapati kumakain na. Check muna natin ito mga dito sa baba. Oops, yung ating mga daga. Ayan. Mga daga natin, yan sila. Ayan. Mga junior. Yan, marami sila dyan. Okay naman, kailangan lang ng pakainin yan. Oops, parang hindi na. Yan. Ito naman, yung mga ito. Mga medyo malalaki na ito. Tubig pa naman. So, ayan. Yung mga daga natin. Medyo malalaki na. Ayan sila. So, ayan na. Ang dami yan. Dito naman, pangalawa is okay naman ay magpapalit na tayo ng kusot ngayon dito sa mga ano. Mag-spot cleaning tayo sa mga hedgehogs, yung mga part na basa. Dito, ayun, ang hedgehog natin sa ilalim. Okay naman. Yung mga manok talaga nagkakagulo yung mga manok, ayan o. So, nila, wala pang kumakain, hindi pa kumakain eh. Mga daga, linisin tayo. Dito sa hedgehog natin naman ngayon, ang gagawin natin, baka ano, ano natin to ngayon, ihiwalay na natin, i-wean. Malaki na eh, ano, mga hoglets. Para makapahinga ni nanay. Ito isang hoglets, ayan.
Malalaki na eh. Tignan natin kung gender muna natin. Gender ito kasi parang ano, ayan, gender natin. Ayan. So, ay ano naman, may basa yung pupo. Basa pa naman yung pupo ng ano, delikado yan. Oh, okay naman. Basa lang. So ayan guys, oh, mag-ano muna kami ngayon, lilinis kami ngayong araw. Sinay nagkapakain na doon, kinakalat niya yung ano, yung pakain niya, kinakalat niya. So ayan guys, chicken natin. Pakain tayo kasi late na tayo nagising, medyo late tayo natulog. So ayan guys. So eh, babay ka na sa kanila. Babay na guys. So, magpakain muna kami.
Papa, nakalimutan natin ulit!
Yung ano, yung
Ano bang ano?
pang ano, yung
Ano daw sa coffee?
oh.
Nandyan ba?
Sige, sige. Okay, bye. Bye guys.